Ang Crawfordsville Monster ay isang halimaw na nakita sa kalagitnaan ng Crawfordsville sa Indiana sa USA noong 1891. Ang halimaw, ayon sa sinabi ng mga saksi, na ito ay hindi pangkaraniwang hayop na nakikita sa ating mundo. Inilarawan ng mga mamamayan ng Crawfordsville ang isang malaigat na halimaw sa kalangitan at lumilipad na may taas na 300 feet sa ere. Tinatayang nasa 20 talampakan ng haba at 8 talampakan ng lapad. Ang mga paglalarawan sa nilalang ay iba-iba dahil may mga ilang saksi na nagmumungkahi na ito ay walang ulo at ang iba ay sinasabing ito ay may kumikinang na pulang mata. Pero ang mga witness ay sumasang-ayon na ito ay isang malaking hugis parihaba na nilalang. Posibleng tulad ng eel sa itsura na may mga palikpik na umaalon ang langoy sa kalangitan. Sa isang insidente ng pangalawang pagpapakita ng nasabing halimaw, inilarawan ng mga saksi ang nilalang na parang namimilipit sa sakit at naglalabas ng tunog na parang naghihingalo dahil sa sakit. Ayon sa lokal na pastor ng Indiana na si Reverend G. Switzer, siya ay kukuha ng tubig sa balon sa labas ng kanyang bahay ay nakakaramdam siya ng matinding pangamba dahil sa hindi mawari na nararamdaman. Nang siya ay tumingin sa itaas, sa kalangitan, nakita niya ang halimaw na ito. Hanggang ngayon ay hindi pa rin maipaliwanag kung ano nga ba talaga ang nakita ng mga residente sa Crawfordsville sa Indiana noong 1891.